So ayan mga kapislat, panoorin ninyo ha. Ewan ko kung anong, anong klaseng pagpipinitensya niya ng mga grupong yan. Hindi ko alam kung anong tawag. Hindi naman ako against sa mga ganun, ganung klaseng mga pagpinitensya, paniniwala sa Panginoon. Pero para sa akin parang hindi siya, hindi siya tama, hindi siya, hindi siya magandang tingnan. Parang kabastusan para sa akin. Ewan ko kung anong gusto nila ipahiwatig sa lahat, anong gusto nilang uh, uh, ibig sabihin, anong mensahe na gusto nilang ipalaganap o gusto nilang makita ng iba. Pero hindi ko alam, sa akin hindi siya magandang tingnan. Ang daming lumalabas na mga nagpipinitensya na yung, yung isa habang pinapasan-pasan yung cross, tapos may pumupunta na binigyan siya ng alak, ininom din nung, nag, nung nagpasan ng cross. Hindi ko alam kung ano yung ibig sa gusto nilang ipamahagi, gusto nilang ipakita sa, sa kapwa, pero parang hindi siya magandang tingnan. Kung iisipin mo, pasan-pasan mo yung, yung cross, tapos habang naglalakad ka sa daan, may may ano may isang tao na nagbigay sa iyo ng ng alak, tapos ininom mo rin, tapos para saan? Parang useless yung uh, hirap na uh, pinaghirapan mo, yung kabuhat-buhat mo yan, pagpapakita mo sa karamihan, di ba? Parang doon sa isa sa isang babae, sa mga kababae o sa mga grupo na yan, useless yung kaniyang ginagawa kasi nasa loob siya ng parang kabaong siya, di ba? Tapos nagselfie siya sa loob, na yung paa niya na nakashort, parang hindi siya magandang, parang binabastos yung paniniwala ng kung ano mang pinaniniwalaan niya, kung ano yung pinanindigan ng grupo na yun. Para sa akin, hindi hindi magandang ganong klaseng pagpipinitensya. Parang eh, hindi ko alam kung anong gusto nilang ipahiwatig sa karamihan, lalo na ngayon sa kabataan. Kasi mga ano yun, mga kabataan, mga nakikita ko na iba na yung panahon ngayon, nawala na yung eh, di, hindi na maintindihan. Kayo na lang ang humusga niyan, mga